Hindi ko mapagkakailang mahal ko pa rin si Michael. Paano mo makakalimutan ng isang taong una mong minahal?
伊是我的宝贝。
阿伯，伊也是对我真重要。
Kalimutan mo na siya. Kinalimutan ka na niya.
Pinakasalan kita kahit ayaw sa'yo ni Mama. Ano pa talaga punto mo, Lilia? Gusto mo siyang balikan?
Sino ba sa dalawang mahal mo?
Silang dalawa.
Ikaw hindi pwede mahal dalawa lalaki. Isa lang.
Walang batas na nagsasabing bawal magmahal ng dalawa.
Maghihiwalay na ba kayo ni Papa?
Pinaghiwalay tayo ng pangyayari. Walang may gusto sa atin ito.
Yun ang masakit doon. Natulak ako sa buhay na hindi ko gusto.
Bastos yung lalaking yon.
Hindi siya ganon, Stephen.
Manhid yata ang lalaking yan eh.
Huwag mo siyang tawagin ng ganyan. Kuwabetong siya.
Malik na ikaw kay Paul.
Baka hindi na pwede. Pati mga anak ko ayaw na sa akin. Aalis ka rin ba, Judith?
Hinding-hindi ko magagawa yun sa'yo, Ma.
Naging mabuti ka sa akin para siya ang lumabas na masama. Ganun lang yun, Paul. Ganun lang lahat yun!